Wa pa na kay eskwela kay mo nagbantay sa inahan po dito.
Ah, ikaw nagbantay sa imong mama.
Sa hospital. Kinsa bugoy magtuo may maingon ana og mohangyo lang mi unta kung matabangan lang mi nga mabayaran.
Manghinaot ko nga naay makatabang nako.
Hinaot ko ya matabangan nako ang mama sa bayranan.
Unta nga naay mga tawo dira nga motabang sa amoa sa among sitwasyon karon.
Makatulong sa kanila sa ngayon, lalo na si Kuya hindi pa nakabalik sa trabaho. Okay, uh, one thousand two hundred para ibili niyo ng ulam pare sa Ano ni diha? Ha?
Salamat.
Oo.
Salamat kaayo sa inyo tanan.
Mm. fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight thousand.
Uh, Love Sisters, dako na kay katabang sa amoa og sa akoang papa ug sa akong mama. Dako kay ni katabang sa amo na nga karon sa amo ang sitwasyon karon nga akong papa nga wala pa katrabaho nga kada lagi nga wala kanang wala pa katrabaho kay di kanang kanang laging way makabantay ngadto sa ospital. Salamat kay ninyo ya kay kay imbis daghan kay mo gibuhat kay inyo pang gihatod ang kwarta diri sa amoa.
Hello guys, ah, ngayon po ay dumaan kami dito sa Kaduwawan. Yan po, dalawin natin ulit si Ate Marlene, yung uh, may problema sa paa, yung naoperahan sa paa. Yan ang bahay na nandyan. Eh. Nauwi na daw, galing sa ospital. So, kausapin natin ulit. Dugay na nauli si Marlene?
Mga duha ka semana siguro.
Mm.
Uli na ron.
Eh, tawag ko siyang mister ba kay ingon ka nauli na ko.
Ano?
Lapok ra ba kay
Ato ni buwan. Asa ang tikab mo na babaw?
motor mi, nami biyahe ron eh nya. Kapit ra mi dire.
Pero?
Yung tatay ni Marlene. <laughs> Na naara na sod.
Oo, taas ko.
Ah, sumusol lang niya.
Alright. Bye.
Ngayong udtong. <laughs> Ngayong udto yan. Yan po guys, ah, nauwi na si Ate Marlene galing sa ospital. So mga dalawang linggo na, no?
twenty-six mi ni uli diri.
Ah, mga dalawang linggo na. Oo. Kumusta naman?
Okay ra pero
Naoperahan? Usab?
O didto kay kanang gikuha man ni kada adto i operating room man ko dressing nila kay ila man kuhaan sa katong naa pa juy ginagmay nga kuan ba murag infection.
Oo.
Lingkod dong ah.
Ah, sige lang. Mm. Then si si ang mama ni Marlene na diri pod si nanay, pangalan mo na eh.
Los.
<laughs> Oo, so ang kuan ang imuhang bana nibalik na pagtrabaho.
Mm, trabaho na pabalik kay nihangyo ra man mi di, di pa man ta mi pagawason nga nihangyo lagi mi kay kanang magpaabot ra man jud mi og kanang mo one week ba una pa sad mi balikon og kanang didto sa operating room.
Mm. Mm. Oo.
Nga nihangyo na lang mi nga mo out mi kay wala lagi <laughs> pangonsumo.
Mm.
Kung bana kay napinding man wa may laing makabantay bantay po didto sa ospital gyud.
Ah, mas maayo nakabalik og trabaho.
Mm.
So ang imong duha ka bata ron eskwela.
Mm, eskwela.
Katong pag-ari na mo diri kay imong harang bata tong amo nakasulti.
Mm.
Oo. Sa nakaraan po, yung uh, anak lang ni Ate Marlene nakausap natin, yung dalaga. Maong niagi mi diri karon kay naay nindugang pangkonsumo.
Pero dako naman tog tabang niya.
Na. <laughs> Oo, mao ra gin, mao ra gin naabot.
Bisag ginagmay
Oo.
Dako, dako na kaayo to dong.
nakatabang naman tog dako namo kay
Ay, sus, salamat intawon.
Naay nindugang gamay ra lagi pabot-abot sad mig naay modugang pero wala pa man.
mm.
Amo lang hat giagi diri kay may na lang po ni mga katabang-tabang niyo pangkonsumo, ha?
Mm.
G T M of G T M of Niagara Falls, Canada. Shout out po sa inyo. G T M of Niagara Falls, Canada. Mayroong ano siya, inabot na ano po? four thousand one hundred, four thousand one, two, three, four, four thousand one hundred galing sa G T M of Niagara Falls, Canada. Ngayon po, dumaan po kami dito, parang maiabot natin to, makabili sila ng bigas. So ang uh, asawa ni uh, Ate uh, Marlene, bumalik na sa trabaho. Yan, uh, temporary muna, lumabas muna sila sa uh, hospital. Yan, uh, babalik lang sila kung kailan, no, may schedule.
Mm, ya dako man sad mi magasto Gud adto kay ang i-cover ani ba mahal man.
Pag-check. Sa inyo ha kamo ibabayad. Uh. Pero nakaabil mo sa Malasakit.
Mm, ang makaabil mi sa Malasakit, ang gigamit nila is kanang kanang Dioderm tag seven hundred ang isa niya, then ten ka buok gamiton among i-cover nila nya.
Uh. Oo.
Ang among maabil sa Malasakit kay lima ra man jud ka buok ang ihatag sa pharmacy. Mo perma ang Malasakit pero igabot didto sa pharmacy is lima ra gid kuno ilahang supply ana.
Mm.
So ang lima ka buok mo kuan pa sad mi, mopalit pa sad mi.
Mm. Uh.
Mm.
So kano sa ang schedule po niyo balik dito?
Every week man ni siya ya kada Bernis nya. Karon lagi kay wa mi ni adto kay wa wa naman mi kwarta. Kay dako man ang kuanon gud adto, so kami na lang mo ilis ani ang sa kumbana ang babaw ra mo ilis.
Mm. Mm. Ah, mag-dressing dressing. Oh. So ito ha, one, two, three, four, four thousand one hundred.
Mm.
Ito lang muna ha sa ngayon para pang ano po, pang magasto-gasto. Amo orang gihapit dire nya nagbot-abot ni ngayon dugang wa pa man jud.
Mm.
Sige lang, ah, magampo lang sa Ginoo.
Sige lang dong ay
Mm.
Nay no?
mag-ampo lang sa Ginoo dong ay.
Uh, <laughs> uh, uh.
Dako na kay tabang para namo.
Hmm, sus kaluoy Ginoo intawon.
Sige ha, kanang dili ra kay may magdugay, mao ra na among tuyo diri ron kay daghan pa jud kay mig mga lakaw. Ha, amo rang gidalikyat.
Nya daghan kayong salamat
Hmm.
Oo, walay sa pa yan.
sa imong mga sponsor sa imong
Hmm.
<laughs> Oo, yan po, ah, dili ra kay may magdugay nga kaulanon na pod.
pag-vlog. Ah, lagi.
Ha? Yan po sa G T M of Niagara Falls, Canada. Maraming salamat po sa inyo. Yan na, naiabot na po natin. Pasensya na po, medyo natagalan. So, yan si ate nandito ngayon nag ano, na nagpagaling. So, ang dressing, sila na lang ang nag-dressing. Na, ano man na kanang uh, dali ra man unsa man na siya kanang unsa paagya nagi mm, ilis ilis ilisan.
Kuan ra siya kanang kini siya niya din ah, kami magpalit ani nya kini nya sa ilaw is nani kanang mura bitaw kanang Dioderm daw ni nga kanang gi-cover ni sa samad.
Ang kuan ba kanang ang imuhang samad ba dugay maayo no kay diabetes kan.
Oo nya kanang hole man gud ni siya, gipanit gid siya di ari gikan sa may tuhuran padung diri kanang panit jud, pero ang kuan sa doktor karon is kanang murag naka-recover na siya kay ni level na siya ang unod sa kanang panit.
Mm. Ah, level na.
Pero ang pagpaayo na lang kuno gyud ang pagpauga kay mo kuan pa man siya panagsao pero dili na daw.
Pagpayo. Usa sa kuan, usa sa nakaapekto sa dugay pag-ayo kay tungod kay diabetes kan.
Mm.
Mm, kay kung di pa ka diabetic one week na ayo na na no.
Nya karon kay kamot naman ko nga <laughs> makontrol ang diabetic, naa man sad ko'y gi-maintenance nga kuan tambal.
Mm, one week ra mo ni mga samad. Mm. Ah, para sa diabetic. Mm.
Mm, nya kaon sad kay kinontrol na pud nako maayo kay para
Ah, control pagkaon. Sige ha, kanang ampo lang sa Ginoo nga na kay at least nga na na pirahan na ko na jud ka.
Hmm, ay sus.
Mm.
Hmm.
Kaysa katong wala ka nadala ospital diri ra to delikado man to.
Ah, delikado, delikado dong ay.
No? Mm.
Delikado di kaayo.
Uh, sige ha, uh, dili ra kay may magdugay.
Oh, nya daghan kay salamat ya.
Nay, ato sa may kay napa may lakaw po da.
Ah, ah, ah. <laughs> Salamat kay dong.
<laughs> Dili ra kay magdugay. Oo.
Hey! Nato sa may kay naabi daghang lakaw. Ni ha, hapit ra may diri kay.
Salamat kay dong ha nga wa gi ka wa ba ka magkakabaya ba.
Ni ni aga ginagmay ginag natin ginagmay ginagmay ra mo lang gihapit kay may na lang pod magatabang-tabang pangbugas.
Oo. Gamay ra na para nimo dong pero para nako dako.
Ah, sila magampol na sa Ginoo. Ha? Si tatay ni Marlene, si, ah, si Tatay Marcelino.
Marcelino.
Mm. Sige, sige ha.
Salamat kay dong.
Hinahinay sa mi ha. Kay na pumila ka po, nakaulan naman.
Salamat kay.
Oo. Noy. Ato sa mi.
Ah, sige dong.
Yan po, ah, maraming salamat po sa inyong ah, panonood, sa lahat nating mga viewers, mga subscribers natin. Shout out sa inyong lahat. Maraming salamat at lalo na sa mga nag-abot para kay Ate Marlene. Ang unang nag-abot, shout out sa Charity Ladies of Melbourne, Australia ni Sir Hede Rivera. At yung ah, pangalawa, ang Lau Sisters. Ang Lau Sisters po, ah, shout out po sa inyo sa New Jersey. At ngayon po, maraming salamat sa G T M of Niagara Falls, Canada. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless us all. At abangan din ninyo ang iba pa nating mga upload videos. Mayroon pa tayong uh, pabahay. Uh, sinimula na. At mayroon pa kaming ihatid na tulong sa iba nating mga tinutulungan. Yan po, uh, maraming salamat sa inyong uh, panonood lagi. Sa suporta ninyo, maraming salamat.